Mga kabrigada, ang bloodless war on drugs ng administrasyong Marcos, mas naibaba umano ang krimen kumpara sa pamumuno ni dating Pangulong Duterte. Brigada Hajji KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasisinungalingan ng datos ng Philippine National Police ang ipinagmamalaki ng Administrasyong Duterte na bumaba ang bilang ng krimen noong mga panahong iyon. Itong inihayag ni House Quad Committee Overall Chairman Robert Ace Barbers sa ikasampung pagdinig ngayong araw, kasunod na rin ng iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Senado na tumaas na naman ang drug-related crime sa kasalukuyang gobyerno. Sa kanyang opening statement, inihambing ni Barbers ang kampanya laban sa illegal na droga ng dalawang administrasyon pati na ang naging bunga ng mga ito. Sabi ng kongresista, kabaligtaran ang kinukumpirma ng datos ng P N P sa nais na iparating na mas epektibo ang estratehiya na ipinatupad ni Duterte kumpara sa bloodless anti-drug campaign ni Marcos. Sa katunayan, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, nakakumpiskaan niya ang mga otoridad ng forty-nine point eight two billion pesos na halaga ng illegal na droga at walong daang drug-related deaths. Samantalang mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen, twenty-five point one nine billion pesos na halaga ng droga lamang ang nasabat, pero mahigit dalawampung libong drug personalities ang napatay. Bagamat uh, pareho umano ng layunin ang dalawang administrasyon na mabawasan ang krimen na may kaugnayan sa illegal na droga, sinasalamin ng pamamaraan at resulta ang pagkakaiba sa estratehiya at operasyon. Binigyang diin ni Barbers na halos doble ang halaga ng nasamsam na droga sa unang dalawang taon ng Marcos administration kumpara kay Duterte na nangangahulugang mas pinalakas ang intelligence at operational precision at tumutok sa major drug trafficking networks sa halip na street-level dealers. Bukod dito, base sa official reports, sixteen thousand three hundred fifty-five sa mga namatay na drug personalities sa ilalim ng Duterte administration ay kagagawan di umano ng riding in tandem. Sa huli, parehas naman umanong bumaba ang krimen at drug-related offenses, pero ang kaibahan, mas intensive at controversial at maraming namatay sa ilalim ni Duterte. Samantala, Brigada Angel at Brigada Leo, kani-kanina lamang ay inihayag ni na Congressman Dan Fernandez at uh, Congressman Benny Abante na nakahanda silang uh, umalis muna sa kanilang chairmanship sa kani-kanyang komite na nakapaloob dito sa Quadcom para nang sa gayon magsilbi silang resource persons na may kaugnayan naman yan sa claim ng uh, isa sa mga naging resource person sa Senado na si uh, Colonel Grijaldo na sila ay uh, namilit di umano o pinilit nila na tumestigo si uh, Grijaldo sa, na may kinalaman sa administrasyong Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.